Hello guys! Yan, samahan niyo ako magluto ng salmon. Yan, sa hindi po nakakaalam, yung salmon po eh nakakatulong po siya pamparami ng gatas ng ina. Lalong-lalo na po sa mga nagpapa-breastfeed. Yan. Tapos lalo na po kung hahaluan nyo ng mga gulay. Tulad nito guys. Ayan. Meron siyang bawang, sibuyas, tapos luya, nilagyan ko ng kamote, tapos carrots, ayan, tapos celery. Ayan. Ba't ko nilagyan ng ganyan? Kasi yan, mga nakakatulong yan guys na ano, magparami ng gatas ng ina. Yan, gusto ko kasi masecure yung yung baby namin ni ano, si Baby Amor, eh masustansya yung maiinom niyang gatas. Yan, tingnan niyo si Buntis. Lagi siyang breastfeed pero hindi nawawala ng gatas. Kasi sa mga kinakain yan guys. Yan, sa mga bago po, pwede niyo pong tularan yan. Ayan, pakita ko po ulit. Ayan, salmon. Kasi ito po, sibuyas, bawang, luya. Ayan, carrots, kamote. Ayan, tapos ito pa, lalagyan ko rin siya ng spinach. Ayan, spinach, yung dahon na green. Ayan. Pwede kayo mag-eksperimento guys, yung mga masusustansyang pagkain yan. Ilagay nyo sa sabaw para masecure nyo yung ano, yung magpapadede eh, maraming gatas na may lalabas para sa baby nyo. Para yung baby malusog. Tingnan nyo si Baby Amor. Yan, sa sample ko sa inyo si Baby Amor, parang siopaw, one week pa lang. Dahil yan guys sa mga kinakain. Okay? Mama, mama. Yan, thank you guys sa manonood. Thank you sa inyong lahat guys sa suporta. Especially sa Team Puyaters. Yan, madali lang to guys. Tapos itimpla nyo lang asin, paminta, tapos konting ano, konting patis, tapos yun na, okay na yan. Okay? Mama, mama.